One, two, three, come on!
Come on, come on. Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang lola ninyo ngayon. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, nagkakandaloka-loka ang lola ninyo. So, yan! So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga? Sana lahat kayo ay okay today. So, ito nga. Isang maulan na araw dito sa Bangkok ngayong araw na to na nakakaloka. Hindi ako pumunta ng school. <laughs> Kasi nga, kanina naligo na ako, tapos nag-vlog ako, tapos na, nakabihis na ako, as in aalis na ako. Ang lakas ng ulan, tinamad na akong umalis. <laughs> So, so yun, so, sabi ko doon sa school, hindi ako papasok today, bukas na. Wala namang bayad yun, okay lang, depende na yun sa akin kung gusto ko mag-stay doon or hindi. And then, si P E teacher nag-message sa akin, sabi niya, hindi ka pa pupunta ng school today? Sabi ko, hindi mo ba nabalitaan? Sabi ko. <laughs> Tapos sabi niya na ano, na resign na ako. Sabi niya, oo, hindi nga. Sabi ko, hindi. Sabi ko, pupunta ako bukas. Sabi ko, maulan dito. Tapos sabi niya, o sige, magpahinga ka. Pagod ka rin naman. Mm, doon naman sa, ano, sa community section ko, naloka kayo, no? 'Di ba? Maganda ako, gwapo siya. O, ano pa, <laughs> o, 'di ba? Bagay kami. Charot. Hindi. Isa yan sa mga totoong kaibigan ko sa eskwelahan namin. At talaga namang masasabi ko, si P E teacher hindi lang siya handsome. Isa siyang tunay na kaibigan na dapat mahalin. Charot! So, yan. At ito na nga, Diyos ko, marami tayong chika ngayon na talaga namang mm, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga. Kaya wag na nating patagalin. Para sa unang chika, Mama Sam, anong masasabi mo kay Kim Chiu? Nag-ala Anntonia Porsild. Tingin mo ba, Mama Sam, pwede daw bang sumali ito si Kim Chiu sa Miss Universe? Why not? Kung si ano nga, di ba? Si Kisses nga sumali sa Miss Universe Philippines eh. O, di ba pumasok sa semifinal? Si Kim Chiu pa kaya na alam mo yun na iba din ang ganda na meron siya. Pero syempre, bago siya sumali sa Miss Universe, mag-prepared muna siya. Magpataba siya konti and then I think ano, kailangan ng mag-training as a candidates talaga. Yung mga pasarela, styling, paano ba sa beauty pageant. Pero feeling ko naman si Kim Chiu naman hindi naman siya interesado sa beauty pageant, no? So, yun. So, pero panalo, panalo. Yung gown niya na suot-suot ay winner. O, di ba? So, Kung gusto lang ni Kim Chiu sumali, so kailangan lang niya ng matinding paghahanda para sa beauty pageant. Pahirapan pa ba ang sarili? <laughs> Eh kung kumikita ka naman ng, ng malaki. Charot, malay mo, dream niya maging ano, beauty queen. At eto na ang sumunod na chika. Siyempre si Yllana Aduana. Oh, paandar. Oh yes, siyempre malapit na ang pageant ng Miss Earth sa December na. At hindi mo maiiwasan ang mga kandidata ay magpaandar talaga ng bonggang-bongga. At isa na nga dito si Ad-, uh, si Liana na sobrang ganda. Aduana, o di ba? Talaga namang masasabi ko, kung ganda ang pag-uusapan, panalo ang beauty na meron siya. At naniniwala ako sa galing, sa total package na meron ang kandidata ngayon sa Miss Earth. Feeling ko magta-title din to. Charot! Lahat na lang feeling natin eh, no? Hindi, para kasi nakikita ko na sobrang grabe ang beauty na meron itong si Liana. Nakakaloka yung sasakyan. Talaga dito siya tumapat sa tapat ko, <laughs> di ba? So, yan. So, at para naman sa sumunod na chika, eto nga, Diyos ko, naloka ako kay Nicole Borromeo, o, di ba? Bumisita siya sa embassy ng Japan, kung saan uh, doon siya magkukumpete sa Miss International ng bonggang-bongga. Yes! So, para sa akin, talaga namang nakakaloka si, ang ganda na meron ito si Nicole Borromeo at nagkaroon pa siya ng press con doon eh sa embassy ng Japan. O, di ba? Ang bongga lang. Ako para sa akin ha, etong si Nicole Borromeo ay papalo to ng bonggang-bongga sa Miss International dahil sa talino, sa ganda, at nakita naman ninyo yung introduction niya. Winner, di ba? So doon pa lang, ramdam ko na prepared na prepared na ang lola ninyo dahil syempre gandang binibining Pilipinas to. At alam ninyo, ang mga gandang binibining Pilipinas, hindi yan nagpapakabog ng ganun-ganun lang. O, di ba? Kaya naniniwala ako sa ipapakita ni Nicole Borromeo dito sa Miss International ngayon. So kung si Nikki ay pinagkaguluhan yesterday, for sure, magpapaandar din ng bonggang-bongga si Nicole Borromeo. Lalo na malapit na mag-start ang kanilang pageant sa next week na yata. At syempre, magiging masaya dyan si Christine Ann Perez. Ah, di ba? So, yun kasi gandang binibini yung lola mo. At eto na nga, Ahtisa Manalo. So, ito, syempre matagal na natin hinihintay si Ahtisa Manalo. Pero nagkaroon siya ng dinner with Sir Greg, kung saan, ito yung trainer niya noon sa, ano, sa, nung lumaban siya ng Miss International. So, ang tanong na nakakadami, yung grupo na to, ito kasi yung parang naging guide niya doon sa Miss International nung lumalaban siya. So, ngayon, kausap niya at ka-meeting niya at ka-dinner niya, ibig sabihin ba ay sasali na si Ahtisa Manalo uli sa beauty pageant at ang sigaw nga nun lahat ay Miss Universe, o, di ba? So, hindi ko alam, hindi ko mako-confirm kung ganun nga. So, hindi naman porkit nag-meeting sila, nag-dinner sila, malay mo, nag-anniversary lang sila, <laughs> o, di ba? Pero, nararamdaman ko, nararamdaman ko na babalik si Ahtisa Manalo sa competition kasi iba eh, sunod-sunod na yung paramdam niya eh. May mga guesting na siya sa ganito, may mga ginagawa na siyang ganito, at ngayon eto na. So meron na naman tayo nakikita na kasama niya yung dati niyang grupo at parang feeling ko, parang ito na yung mga hakbang to road to the Miss Universe Philippines. Ah! Gusto mo ba yon? Ako, to be honest, okay lang kasi para matapos na din yung agam-agam natin one more time. This is the last time, di ba? Kasi parang feeling ko, si Ahtisa Manalo kasi, um, sobrang requested ng mga tao na sumali sa Miss Universe Philippines noon, noon, noon pa. Kasi naniniwala sila na mas kaya ni Ahtisa Manalo ang Miss Universe this time at naniniwala silang mananalo si Ahtisa Manalo sa Miss Universe. Ako, kung ako ang tatanungin mo personally, kung talagang willing siya na join, why not? Itry niya. Kasi wag mong isipin na, ay nako, baka matalo siya kasi iba na ang Miss Universe ngayon. Kung kilala ko si Ahtisa Manalo, nagtatrabaho talaga siya ng bonggang-bongga. Di ba nga sa Miss International, ganun din, tinrabaho niya rin. Akala natin hindi siya fit pero nag-first runner-up sa Miss International. Oh, so yung iba sinasabi nila wag nang jumoin kasi baka nga daw matalo at manatili na lang daw na first runner-up yung title niya sa Miss International kasi parang winner na rin naman yon. Pero kasi syempre iba pa rin ang may corona at saka malay mo, wala namang mawawala kung join siya. Basta laban lang. Malay mo, ayun talaga yung gusto ng puso niya. So hayaan natin at suportahan na lang natin siya ng bonggang-bongga, di ba? At eto nga ang sumunod na chika, o di ba? Nikki Dimora kahapon nagpasabog ng bonggang-bongga. Anong masasabi ninyo? Ako ang masasabi ko, sobrang impressive yung ipinakita ni Nikki Dimora na alam mo yon, yung kanyang departure, yung arrival niya dito sa ano, tawag dito, sa Vietnam. Sobrang ang galing ng strategy game na ipinakita niya at nakita naman natin na talaga naman, mm, laban na laban ang lola mo at kumabog ng todo-todo. At parang feeling ko, marami pa siyang pasabog talaga na gagawin. Kung ito naisip ng team niya ay magpaandar ng ganito, parang feeling ko mas Dapat siyang abangan. At sana yung mga Pilipino na nagrereklamo na ayaw na namin sumuporta sa Miss Grand, huwag kayong mag-expect ng winner. <laughs> Kasi, alam mo yon, ayun nga ang hirap sa ibang Pinoy eh. Kapag ganyan, ayaw nila, hindi mo sila mapipilit. At kung ano-ano pa sasabihin sa'yo, tulad na na sinabi ko, kung ayaw nyong bumoto, kung ayaw nyong sumuporta, okay din lang naman kung hindi kayo naniniwala at hindi ko kayo pinipilit. Pero syempre, ini-encourage ko kayo na baka naman, di ba, na nakikita ninyo yung galing ng ating pambato at suportahan natin yon. At the same time, hindi naman to sinusuportahan dito yung Miss Grand. Ang sinusuportahan mo dito, yung kandidata. Bakit? Yung boto mo ba, mapupunta ba kay Nawat? Di ba hindi naman? Mapupunta siya doon kay Nikki. So, yan. Sana naman minsan maging ano tayo, yung ano the way mag-isip na bigyan naman natin talaga ng ng suporta. Kasi kung sasabihin mo, ayoko, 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 eh di, di wag. Wag ka rin mag-comment ng kung ano-ano dyan. Ako pasusupalpalan mo, di ba? So, nakakaloka lang kasi na parang wala ka na nga naiaambag, ganyan pa yung sinasabi mo na wala naman akong ginagawa sa'yo, nakakaloka ka. <laughs> Charot! So, yun. So, ang akin lang, kung gusto mong sumuporta, sumuporta ka. Kung ayaw mo naman, okay lang din. Kasi ako kasi, ando doon ako na encourage, di ba? Ini-encourage ko kayo na sana sumuporta tayo sa kandidata. Kasi at the end of the story, tayo ang may laban dito eh. Nilalabanan natin yung ibang kandidata. Hindi naman tayo um, mag-aambag doon sa organization. At ang akin lang, wala namang masama kung bumoto, libre naman yan, ano ba? Huwag nyo nang ipagdamot. <laughs> 'Di ba? Wala na naman kayo mapapala kahit ma-pride kayo dyan kasi ang may-ari ay may-ari. So, yan, nakakaloka lang kasi. Ang dami nyong hanash pero gusto nyo naman manalo. <laughs> So, sana doon na lang tayo sa momento na move on and then try again. So, don't give up. Don't lose your hope. Huwag kayong mawala ng pag-asa. Kasi, ang tingin nyo kasi pag hindi nanalo, sasabihin nyo cooking show. Pag hindi nanalo, sabihin nyo dinaya. Nasaktan, nasaktan kayo saan? Bakit? May ambag kayo sa kandidata. <laughs> Charot. Kakala ninyo kayo ang nag-provide ng gown, kayo ang nag-provide ng, <laughs> ng mga gagamitin niya. Ang dapat na masaktan doon, kung meron man yung kandidata, eh yung kandidata nga na nilaban natin, katulad ni Nicole Borromeo, ah, ni Nicole Cordobes, ni Samantha Bernardo. Kung tutuusin, at saka si Samantha Panlilio, kung tutuusin, naka-move on sila. At saka, alam mo yon, ando doon pa rin yung suporta nila sa Miss Grand kasi Naniniwala sila na darating yung araw na makukuha natin yung corona dito. So, yun lang. Kung sila nga naka-move on, sila yung ano, ikaw hindi. <laughs> O, di ba? So, move on tayo and then laban lang. Naiintindihan ko yung sinasabi ninyo. Pero kasi wala naman tayong mapapala kung lagi tayong magpapairal sa ating mga emosyon. Sabi ko nga, i-enjoy ninyo yung pageant and be happy and then be grateful. Kung manalo, eh di salamat. Kung hindi naman, okay lang yan. Better luck next time. Ganon! So, yon. So, para lang yan na nag-a-apply ka ng trabaho na hindi ka natanggap dito, di try mo uli, <laughs> di ba? So, kung hindi ka natanggap ngayon, try mo uli. Kasi hindi naman sa lahat ng oras ay laging panalo. So, dapat minsan, naiintindihan din natin kung bakit tayo natatalo. At huwag natin isiksik yung mga negative sa utak natin na, eh, dinaya kasi tayo. How do you know? <laughs> So, wala naman tayong ebidensya dyan. Ah, siguro yun lang yung pananaw natin, yung opinion natin sa mga nangyayari. Pero syempre, dapat matuto din tayo nag, ano, nag-apologize na nga yung tao eh, di ba? Hindi pa ba sapat yun? <laughs> O, di ba? So, yun. So, ako lang, laban lang at magkaisa tayo para sa ating kandidata. So, yun lang yung akin ha. Hindi ko kayo inaaway. Kayo yung nangaaway sa akin. May mga comment ako nabasa dyan na ang papangit ng sinasabi. So, yun. Actually, wala naman siyang impact sa akin. May impact siya sa pagkatao ninyo. Kaya kung ako sa inyo, kung ayaw niyong sumuporta, okay lang, move on. <laughs> So, so yun. At eto na, Diyos ko. Sabing ganon, pagdating daw ba sa Miss Universe, kailangan daw ba talaga magaling magsalita para manalo? To be honest, guys, ayun yung number one asset na parang kapag magaling ka talagang magsalita, ang laki nun tsansa na masungkit mo yung corona, lalo na yung kung paano ka magbigay ng opinion, doon talaga nananalo talaga yung kandidata kasi sa galing talaga. Impressive kasi, nai-impress yung mga judges, the way kung paano siya mag-deliver. Pero hindi naman sinabi na, na kailangan ganyan ka magsalita, kailangan perfect talaga lahat ng lalabas sa bibig mo. Walang ganon. Wala naman silang requirements na ganon. Ang sinasabi nila, ah, be yourself. Kasi at the end of the story, kapag once na nanalo na yan sa national pageant, ibig sabihin qualified siya for the Miss Universe competition. And then qualified din siya na manalo sa competition. Kaya lang kasi siguro, hindi lang sila napapansin kasi merong mas malalakas, mas mga may ano, bongga at may impact magsalita. So, pagalingan nga eh. Kaya nga tinawag na competition, di ba? Kasi kapag competition, eh, talagang may mananalo at isa lang yon. Oh, so, pagalingan.
Ngayon, ang akin, hindi naman porkit na hindi ka magaling magsalita, wala ka ng chance sa manalo. Basta makasagot ka, kasi kung iisipin mo, si Iris, hindi rin naman siya ganun kagaling mag-English. Pero na-deliver naman niya yung sinasabi niya ng tama. Saka may mga interpreter naman, katulad ng mga Latin countries na gumagamit sila ng interpreter. O di ba, ang bongga lang nila kung paano sumagot. So wala yung ano impact na para hindi ka manalo ng Miss Universe. So kaya mong manalo ng Miss Universe as long talagang masasabi na isa kang transformational leader. At syempre, depende na yun sa performance mo kung gaano ka ba kalakas sa competition. So, ito ang sumunod na chika. Mama Sam, tingin mo, sino ang mas malakas ang eksena? Si Miss Nicaragua o si Miss Philippines? Oh, yes. Pareha silang galing sa Miss World. Pareha silang may experience na sa isang malaking international pageant. To be honest, hindi mo pwedeng i-underestimate yung kakayahan nila kasi parehas naman sila nakapasok sa semifinals. Mas malayo nga lang yung narating ni Miss Michelle Dee. Kaya para sa akin, mas malakas pa rin si Michelle Dee. Kasi kung ang Miss World, alam naman natin ang Miss World, matinding ano yan, pageant yan. Yung mga girls na pumapasok dyan sa semifinals, hindi talaga basta-basta. Talagang beauty with the purpose. So, nakapasok si ano sa top forty si Nicaragua. So, ibig sabihin, beauty with the purpose siya. But, yung ipapakita niya dito sa Miss Universe, hindi naman porket na top forty siya, ay hindi na siya pwedeng manalo sa Miss Universe. Depende yon sa performance niya, depende sa advocacy niya, at depende sa lahat ng gagawin niya. And I think Michelle Dee, she's strongest more than to Nicaragua because of advocacy ni Michelle Dee. Kasi mas matibay talaga. Mas, hindi ko naman sinasabing hindi legit yung <laughs> advocacy ni Nicaragua. Mas parang strong. Kumbaga parang sa password, strong password siya. <laughs> Charot. So, yan. Nakakaloka. So, ako siguro, magkakabugan sila sa performance level. At performance level, alam natin si Nicaragua na talagang kabugera at eksenadora. At ayun yung dapat paghandaan ni Michelle Dee. Kasi kung hindi niya paghahandaan si Nicaragua, pagdating sa performance, anytime pwede siyang maligwa. But depende yon kay Nicaragua kung makakapasok siya sa top sixteen. Kailangan din talaga mag-prepare ni Nicaragua kasi hindi naman pwede puro na lang balikan ng balakang dito, kembot doon, panalo na yon. No. So, kailangan din talaga performance level to the highest level. O, di ba? So, hindi lang to kabugan. Kumbaga, eksenahan, kailangan talaga may ibubuga at yung quality ng girls ko.
Depende. Depende sa kanila sa darating na Miss Universe. So, maaaring yes, matalo niya si Michelle Dee, pero maaaring ma-elbow siya ni Michelle Dee ng bonggang-bongga. Sino ba ang mga elbow sa kanilang dalawa? Yan yung malalaman natin sa Miss Universe. At tingin mo, sino nga ba ang mga elbow sa kanilang dalawa? So, yan! So, guys, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon na nakakaloka? So, sana nagustuhan ninyo ang ating episode today at sa mga opinion ninyo dyan na pwede nyo i-share. So, please comment below. So, sana naman pag nagko-comment kayo, yung regarding doon sa pinag-uusapan, hindi yung below the belt na kung ano-ano mga sinasabi mo, may panota-nota ka pang <laughs> nalalaman na isaksak sa bibig ko. Ang akin, pag gano'n kasi yung attitude ninyo guys, kayo din naman yon, hindi naman ako. So, ako naman ay binab ano ko lang yun, pinapaalalahanan ko lang kayo na kasi sa inyo nagre-reflect kung anong klaseng tao kayo sa mga ginagawa ninyo sa social media. So, hindi porket na hindi ko kayo nakikita or hindi ko, wala kayong picture, ay ibig sabihin, excuse na kayo sa mga gawain na ganyan. Ang akin lang, be nice sa lahat, hindi lang sa akin ha, sa lahat. Kasi yung opinion ng bawat isa, importante naman. Pero kung bastos ang ugali mo, ikaw na rin ang nagpapakita ng pangit mong ugali. <laughs> So, yon. At kahit hindi kita kilala, kilala mo ang sarili mo kung mabuti kang tao o hindi. Kasi ang mabuting tao, hindi naman gagawa ng ganyang kabalahurang mga comment na, alam mo yun, yak! <laughs> Charot! Ayoko sanang patulan, pero paminsan-minsan, to remind lang na sana be good tayo sa lahat. Yung kung ayaw mo yung sinasabi, eh di dead ma. Pero kung gusto mo naman, eh okay. So mag-comment ka ng opinion mo dyan, opinion mo yan. Pero be nice kasi pangit yung lumalabas sa bibig, hindi maganda yon. Yung mga bad word, yung mga bastos, yon. Kasi hindi naman bastos yung channel ko. Charot! So, yan! So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano ang chika mo sa mga pinag-uusapan natin. So, yun guys. Guys, maraming maraming salamat syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko at sa mga inggitera dyan <laughs> na hindi pa nagsasubscribe, mag-subscribe na kayo. So, huwag kayo mainggit, huwag niyo akong kainggitan kasi simpleng tao lang din akong katulad ninyo. Kung gusto ninyo para ano, gumawa kayo ng channel ninyo, doon kayo magsabi kung ano yung mga opinion ninyo, kung anong galit ninyo, doon sa channel na yon, gumawa kayo ng sarili ninyong channel, promise, makakatulong yun sa buhay <laughs> ninyo. So, yon. So, guys, maraming maraming salamat po. Hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan!
See you tomorrow. Thank you guys. Ang ganda ko today, no? Yes, fresh overload. O, di ba, Christine Ann? Thank you guys. Salamat.